Yan.
Ang sasarap naman itong dala nyo, Aling Ate.
Ayan, kumpleto na. Wait lang, lalagay lang. Yung ano, ay, oh my God!
Naku.
Hala, sorry, buddy.
Pansit ito.
Pasensya na po. Sige, tutuyuin ko lang. Tsaka, okay lang, magbibihisan po muna ako. Sige, kumain po muna kayo.
Sige.
Ito namang si... Hindi naman nag-iingat. Paskong Pasko.
Tatlo lang daliri ko.
Kain na, kain na.
Mag-wish ka kay Santa ng tatlo pa.
Sige na.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Maligayang Pasko.
Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you.
Alam mo, naalala ko si Bonjoy sa kanila. Sana dinggin pa rin ng Diyos ang panalangin ko na makasama ko ang anak ko.
Dami pa dito, ha?
Kinain mo pala yung paborito, pit ng manok eh. Mahal ko yun eh. Anak, kumain ka naman.
Sige, po tayo.
Ikaw kasi, binigla mo kami. Bigla kang dumating dito ng walang pasabi.
Pinuntahan talaga kita kasi gusto ko magpasalamat sa'yo. Salamat.
Salamat ulit, ha?
Anak, okay ka lang? Santukan kita ng pagkain.
Ayos ako, Nay. Ako na.
Naku, nga pala, baka yung mga bangkero natin. Naku, malamang nagiinuman ngayon yan. Lasing-lasing yung mga yon. Kung walang maghahatid sa inyo, pabalik sa inyo. Alam niyo, mabuti pa. Dito na lang muna kayo matulog ngayong gabi. Ha?
Mabuti pa nga siguro. Mainam din na may makasama kayo dito.
Aling Alma, maraming salamat po talaga. Salamat sa inyong lahat. Kahit na meron kaming pinagdadaanan ni Tatay, dahil po sa inyo medyo gumagaan po.
Mahahanap natin si Neneng B. Loloobin ng Diyos.
Kain ka.
Sige po.
Kain ka.
Mm.
Kumain na, Mi.